Hello mga ka-Jejo Vlogs uh, Practice na naman ng motor Yung asawa ko guys Para kung sakaling punta ko ng Cebu Bacolod Or malayong lugar hindi uh, siya mag-commute uh, Gamitin na lang yung motor namin Para Less expenses And mas madali yung uh, segund Segunda man Ah uh, mas dali ka makakatuan na segunda. Mas dali ka makakatuan na. Mas dali ka makakatuan kaya mas sutoy mo na yun. Mga okay, guys, so ito yung asawa ko guys. Nagpa-practice guys. Shoutout pala ni Regine. So, in the Vlogs and G James TV and Precious Tribe and Malu Cubs uh, and Grace Bantigi. Alright, thank you guys. Uh, Mami Lu and... Lahat ng mga ka-YouTuber na kaibigan ko guys. Shout out Show TV. Uh, may support uh, YouTube channel Show TV, Precious Tribe in Diesel and Malukabs Grace Bantigi. Yan guys, oh. Shout out shout out din uh, guys mga ka Jejoblags. Ha ha ha. Ah ah. Ubbod. Agtok.